Ayun ma'am, doon ma'am, ayun ang Helen Beauty Salon. O doon, nandiyan. Ban.
Ayun, diba?
Kaso di na tayo pwede babalik. Dapat nilalagyan ng kunya ng mga kaus yan, dalawang butas. Kasi kawawa dyan pag na-shoot yung motor, nako. Dalawa lang pupuntahan dyan sa butas na yan, kundi sumimplang, sira yung shock. O di kaya balok otso yung mags. O ayan o, na-shoot na dun o. Ayan o, tatlong butas yan, isa, dalawa, tatlo, yun sa dulo. Lalim ng butas. Mga shit, kawawa talaga. Ayun, good morning no, good morning mga kaubs. Yung isang angkas nagpapahinga. Ito naman, joyride, nag-abang ng booking. Kasi may maiwasan dyan, di maiwasan dyan, may matulin yung takbo, tapos mabulaga, biglang ilag, tapos may kasod, matulin din. Eh bigla kang umilag. Sasalpukin ka talaga yung nasa likuran, kaya delikado yan eh. Oh. Ah, ako ganun din talaga ako kasi nga, makahanap ka pa ng damay eh. Dalawa lang mapupuntahan mo dyan. Pag yung siyak mo, ay yung, yung max mo dyan na hindi orig, replacement, baluktot talaga. Medyo malalim yan eh. Napakadelikado yan. Dito kayo sa Commonwealth dumaan, idol.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Delikado po yan. Ito nga ang single na motor, delikado pa, ayun pa. Tapos diyan ka pa talaga dumaan sa sa bus lane. Ako po, napakadelikado.
Dapat dumaan ka doon sa bike lane para at least doon safety ka, idol. Buhay mo nakasalalay dyan. Dito lang tayo sa ano no mga kaob, sa motorcycle lane. Patakbo natin. La, sumusobra tayo sa ano, sumobra tayo sa speed limit. Naka sixty-five na tayo. <laughs> Alright. Ang speed limit kasi dito ng mga kaob sa Commonwealth, sixty lang. Ah, kanina naka sixty-five tayo. Good morning, good morning no mga kaob, mga kaangkas natin dyan. Ah, pasensya na, pasensya na po at wala tayong update na upload dahil nag-uulan kasi no mga kaos, mga kaangkas. Di ako nakapag motovlog dahil di pa rin ako nakakabili ng waterproof case. <laughs> Alright, maganda sana kung may waterproof case ako ng mga kaos kahit na umuulan, nakakapag-vlog tayo. Kasi bumabiyahe naman ako ng umuulan. Kumbaga wala, di tayo humihinto. Kasi kailangan natin talaga ng extra income. Ah, hirap po talaga asahan yung minimum na sweldo. Kasi pag kinaltasan ka ng mga beneficiary dyan, S S S, Pag-ibig, PhilHealth, wala na. Wala ka na sa minimum. Loan pa. Kung may loan ka pa ng Pag-ibig, S S, wala na. Talagang halos nang wala matitira sa sweldo mo no mga kaos, mga kaangkas. Kaya kailangan natin talaga kumita na, kumayod pa ng extra at kumita pa. Hirap asahan, hirap talaga.
Kaya yun. Siguro mamaya di ko alam kung babiyahe ako ng mga kaobs. Kasi kahapon, Friday, bumiyahe na tayo hanggang alas diyes. Eh, ayaw ko kasi magpuyat ng sunod-sunod. Para kahit papaano naman eh unti-unti bumabalik yung resistensya natin. Eh, gusto ko sana mag-jogging. Tapos mag-jogging, magsimba. <laughs> Alright. O di kaya simba muna bago jogging. Pagkatapos, saka lang siguro ako babiyahe mga hapon. Sundot lang no mga kabs, mga kaangkas. Para at least kahit papaano may kita, may kikitain pa rin tayo kahit pang bili-bili lang ng ulam or bigas sa bahay. Kasi matagal pa sweldo natin. Ano, katapusan pa ang sweldo. <laughs> Alright. Ang tagal pa. Shout out nga pala kay Sindak T V no mga kaobs. Ah, shout out din kay Madam Mumpat Fitness. Shout out po Madam. Ah, siyempre shout out din sa mga Sword family no mga kaobs. Lalong-lalo na kay ano, kay Idol Japer Sniper tsaka kay Louie Kapanalig no, shout out. Lalo na kay Idol, kay Idol uh, Japer Sniper, naka one million subscriber na siya no mga kaobs. Congrats Idol Jeep. Wala kasing traffic dito no mga kaobs pag dito ka dumaan. Dire-diretso lang, walang stoplight. <coughs> May kalayuan pero pag doon kasi tayo tumago sa Philcoa Circle, wala, medyo matraffic ngayon kahit Sabado. Tapos tagos natin sa North Ave, traffic doon sa may stoplight. Ay, Toyota sa dulo.
Layo ah. Pangalan niyo po, ma'am? Okay. Hanggang doon lang kasi <laughs> minto yung mapa, kaya minto din ako eh. Di kasi talaga ano, ma'am eh. Yun, di nakukuha sa mapa na exact location. Ang nakalagay lang doon, G S I S Road, oh. Dito lang po, ma'am. Po? Ano ba yung pangalan na ito? Wait lang, ma'am. Kasi hanggang dito lang yung mapa natin. Wait lang. Elena?
Opo.
Ah, Helena Beauty. Wala dito eh. Dito ba? Mukhang wala dito eh. Baka dito.
Dito tayo dinala ng mapa eh. Kaya dito. Wala rin dyan. Apo? Ha?
Hindi po yan.
Di pa naman tayo pwede bumalik dyan. One way na.
Tanong na lang tayo.
Ayun ma'am, doon ma'am, ayun ang Helen Beauty Salon. O yun, nandiyan. Ban Kaso di na tayo pwede bumalik.
Ayun, nakita ko.
One way. Tama pala tinuro ng mapa.
Yun lang, lagpas na.
Kaso di lang natin napansin eh, no?
Opo. Hindi.
Kasi maliit yung ano eh. Yung pangalan, nasa gilid pa. Tingin din ako ng tingin kanina eh. Thank you po.